Ito na siguro ang pinaka-importanteng video na mapapanood mo. eight minutes lang to mga utol, pero napakarami mong matututunan. Kung gusto mo talagang ma-fall in love ang isang tao sa'yo, ay kailangan hindi lang ito babase dun sa matutuwa siya sa'yo or let's say mamimiss ka niya. Although ang mga sangkap na to ay lagi ko nga pong sinasabi na napaka-importante, lalo na yung pag-provide ng space at yung moment or pagkakataon na mamiss ka niya, yun kasi ang magbibigay ng justification or validation sa nararamdaman niya. Um, in simple words, parang ganito eh. Mai in love ang tao sa atin pero hindi niya mabavalidate ito hanggat hindi po siya nakakaramdam ng pagka-miss or a little bit of wounds. Doon niya kasi napapatunayan at doon niya nare-realize na kailangan ka niya. Pag itong mga bagay na to o sitwasyon na to mga utol ay nagtugma, doon po na fall in love or let's say na-obsess ang isang tao sa atin. Although importante yung nakikitang nag-e-effort ka, nagko-connect kayo emotionally, nakikita yung mga positive at good qualities natin, kailangan pa rin mga utol yung sinasabi ko nga po na pose as a challenge. Parati ko nga sinasabi na hindi sapat yung pakasalan ka or madesisyonan ng isang tao na mahalin ka forever or to be with you for the rest of his or her life, mga utol, sa pamamagitan lang po ng love. Hindi po. Kailangan mga utol ay nakikita ka niya bilang trophy, bilang premyo, bilang prize. Doon kasi nakakaramdam ng challenge ang isang tao. Pagka ito po ay nararamdaman mga utol, doon po nagkakaroon ng justification nga po na tinatawag ko na siya po ay magstay sa'yo. Importante yun mga utol. Kaya kung halimbawa kayo po ay naghahanap ng kasagutan kung papaano siya mai-in love sa'yo mga utol, kailangan makita ka niya as a challenge. Mahalagang malaman natin ito mga utol dahil marami dyan ang nagkakaroon ng relasyon or sabi na nga pong sinasagot, minamahal sila ng mga taong minamahal o iniirog nila. Pero napapansin niyo po ba na hindi sapat? Mahina yung foundation or let's say nauuwi nga po sa breakup. Alam na alam ko yan mga kapatid. Being a recovery coach, ang dami kong na-encounter at na-experience ng mga ganong sitwasyon. Kaya nga po napaka-importante po mga utol na mag-focus muna tayo dito sa foundation. Kasi marami dyan yung dahil sila po ay nagpapanik at sila nga po ay deeply in love, nagkakaroon nga po tayo ng tinatawag ko na R E N syndrome. Medyo alanganin yun mga utol. Dahil itong situation na to mga utol or syndrome na to, ito yung nagbibigay sa atin ng takot or panic. Natatakot po kasi tayo, nagkakaroon tayo ng separation anxiety, na kapag hindi tayo kumilos ay mawala na siya ng tuluyan mga utol. Kung napansin nyo, ito rin po yung nagbibigay po sa atin ng kapahamakan. Kaya para po sa akin, wag muna natin pilitin. Wag mo muna natin pwersahin, wag natin i-push kung hindi pa po natin nabibuild yung mga foundation na sinasabi ko. At isa nga po sa importante doon, or binabanggit ko nga po doon na gusto kong i-specify ngayong araw na to, is yung pagiging challenging natin. Para mangyari ito mga utol, it is always associated nga po doon sa value. Pagka nakikita po niya kasi na masyado po kayong submissive, Masyadong accommodating or available, alam natin na hindi ka niya mararamdaman as a challenge. Makikita ka niya being a good person, positive, masiyahin, may excite siya most probably. Pero alam natin mga utol na hindi pa rin po niya mabavalidate or ma-justify nga na magstay sa atin kasi maghahanap pa rin po yan ng challenging eh. Maghahanap pa rin po yan ng challenge eh. Eh ang problema mga utol, masyadong maraming isda sa dagat. Sa market mga utol na alam naman po natin, tumingin nga lang yan minsan sa YouTube, makikita nila. Mag, uh, tumingin nga lang po yan sa paligid, makakakita po sila ng mga person na talagang makakaramdam sila ng challenge. Or let's say for example nga, kunyari kayo po ay naging magkarelasyon na. E paano kung ma-challenge siya sa isa, di ba? So, siguradong makaka-attract kagad yun or makukuha kagad ang attention niya. So, pag mahina po yung foundation natin at wala nga po siyang nararamdaman challenge natin mga utol, most likely, itong relationship na to ay mag-fail din. Kaya kailangan po mga utol, kahit sabihin na natin na naging submissive ka, ang importante kasi doon mga utol ay maramdaman po niya na kayo po ay may ability, na kayo po ay may kapasidad. Pagka-feel niya kasi na ito po ay hindi natin kayang gawin, hindi po niya makikita yung importance natin. Parati ko sinasabi, iparamdam mo mga utol na kaya mong mag-take ng risk, kaya mong isugal, dahil doon po niya makikita ang true value natin. Actually, kaya ako kinreate yung video na to dahil gumagawa kasi ako ng paraan para mapaalalahanan tayo or ma-recognize natin yung ating worth. Pagka halimbawa kasing hindi natin nare-recognize ito mga utol, hindi natin napapalabas yung pagiging challenging natin. Lahat tayo mga utol ay meron yan. Lahat tayo ay valuable, lahat tayo ay may halaga. Kaya lang ang problema, sa sobrang kampante natin, nagiging dependable tayo. Lalo na for example sa mga partner natin or mga taong minamahal natin. Kasi valuable sila sa atin, sa paningin natin or pakiramdam. Kaya ang nangyayari, nakakalimutan natin yung ating worth. Kaya first step yan. Kung gusto mo maging challenging sa kanya, alamin mo mga utol, yung true value mo. Another one, give less time and effort. Kasi mga utol, doon niya nakikita yun eh, pagka nararamdaman niya yung place mo sa puso niya at isipan niya na hindi mo na po-provide. May tinatawag nga tayo na parang stoic effect, di ba? Yung ibibigay mo lahat, gagawa ka ng foundation, papasayahin mo siya. Pagkatapos po nun biglang bibitawan mo o iiwanan mo sa ere. Napakadali lang gawin ito mga utol. I mean, hindi mo dapat ina-accommodate or sinasagot yung mga message niya agad-agad. Yung mga tawag niya mga utol. Paminsan-minsan, learn or bigyan mo siya ng mga rejection or no. Hindi yung parating ang available ninety-nine percent nung araw. Siguro panahon ng mga lolo't lola natin pwede. Pero ngayon kasi alam naman po natin, challenging, challenge, yan ang paka-importante. At yan din po Ang dinidiscuss natin sa araw na to na kailangan po nating i-provide or iparamdam. Like parati kong sinasabi, yung ating pong gusto, minamahal, kung halimbawang nasa right age na yan, malamang na malamang na mga may mga na-experience na yan na katulad natin. Yung normal na magkakagusto ka sa isang tao, makikipagrelasyon ka or mamahalin ka. Very normal na yan, mapababae, mapalalaki, lalo na kung halimbawang medyo attractive yung pinerperson natin. So kung halimbawang lilinya ka doon mga utol at magiging typical or katulad ka rin ng karamihan na yon, syempre ang mangyayari doon psychologically is maililinya ka lang niya doon, mai-inject ka lang niya doon sa parang emotional collection na nasa isip niya. Pero kung halimbawang ikaw nga po ay magiging challenging at minsan nire-reject mo siya mga utol, medyo tataas ang kilay niya doon. Kasi papasok sa isip niya or mararamdaman niya na ikaw ay kakaiba. Alam naman po natin na pagka ikaw ay kakaiba, ikaw yung tinutuluyan o ikaw yung minamahal. Kasi syempre, may X-factor ka. Kaya importanteng maging challenging tayo. Okay, pwede tayo mag-focus dun sa mga positive foundation o yung mga pwede natin magawa na ikatutuwa niya, especially yung mga element of surprise. Pero yung pagiging mysterious natin na ililinya mo sa pagiging challenging mga utol ay hindi po natin dapat alisin yon. Kasi syempre kung ang layunin mo ay talagang sabihin na natin naturally siya po ay magkagusto, mahalin ka, or sabihin na natin ma-obsess sa atin mga utol emotionally, ay kailangan hindi po natin alisin yung pagiging challenging natin. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin. At syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V.